Now, tungkol sa mga expectorant tulad ng Solmux para sa ubo na may plema.
Okay, so yung ah, yung ah, yung mga yung mga gamot gaya ng Solmux, um, so tinatawag silang mucolytics. So actually importante pa rin sila, ginagamit namin sila especially kung may mga problema sa ah, paglabas ng plema. So yung mucolytic, ang ginagawa niya, um, pinapa gin- ah, tinutulungan niya, bini-breakdown niya yung yung masikip at saka yung makapal na plema na mahirap ilabas ah, para mailabas nung ano nung pasyente. So yung mga mucolytics like Solmux, um, nakakatulong sila para ilabas yung plema, especially kung narara- nahihirapan yung pasyente sa ubo, ubo ng ubo dahil hindi nila mailabas yung plema. So yun yung gamit ng Solmux.
Ayun.
Doc, Doc ah, Maria, ah, itong mga ubo na binabanggit nyo, hirap sa ah, paglalabas ng plema, merong mga komplikasyon, di po ba, Doc, kapag ka hirap na hirap ng isang pasyente na ubo ng ubo, na lumalala yan, maaari po yang magkaroon ng bronchitis o pulmonya. Tama po ba, Doc?
Ah, yes. So, um, especially kung may mga ibang sakit yung pasyente, gaya ng asthma, actually pwede mag-trigger yung ubo ng ubo, yung act lang ng pag-ubo mismo, nakaka-trigger minsan ng asthma attack or minsan nagka- nahihirapan sila.
Yes.
Ah, yung plema, kung naiipon siya sa baga, hindi na ilalabas, so hindi natin nalilinis yung baga, nagiging place yun para tumubo yung bacteria. So, minsan nagli-lead siya to other problems, gaya ng sabi, bronchitis, pneumonia.
Mm-mm.